Anong feeling na ito na nga, isa na namang finals TNT, pero you're watching from the sidelines at ginagana na yung Grand Slam, apat na panalo na lang.
Actually, never namin iniisip yung Grand Slam eh. The main goal is makarating lang ng finals. And then, yun, buti nakarating naman. Kasi last time na pinag-usapan namin yun, elimination pa eh. To be honest talaga, never namin napag-uusapan. Until now, kahit nanalo kami, naka-enter ng finals, kahit yung mga bosses nag-congratulate lang, at the same time, nagbigay ng bonus. Pero yung goal namin is, yun nga, one game at a time.
Ano yung masasabi mo sa resiliency ng mga players?
Actually, sobrang bilib talaga ako sa kanila. Kasi despite na may mga injuries, Calvin, yung mga iba may nararamdaman, pero talagang binigay pa rin nila yung best nila. At the same time, good credit din sa ROS. Talagang pinaganda nila yung series na to. Unfortunately, napunta lang talaga sa amin.
Eh baka ito, Grand Slam na, baka biglang mapalaro ka ba?
Hindi naman siguro.
<laughs> Kunwari, 3 minutes lang, kailangan ka ng 3 minutes, baka pwede.
Actually, gustong-gusto ko pero yung number one priority ko is maging 100% muna ako.
Okay.